Magandang araw po sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos. Kabilis po ng panahon, ano ho? Tayo ay nasa bungad na ng mga mahal na araw o Semana Santa, Holy Week. No? Napakagandang pagnilayan ngayon ang halimbawa ng ating Panginoon Jesucristo na sa kabalintunaan ng mga pangyayari, ngayong araw na ito ay tinatanghal siya papasok sa Jerusalem. At pagkatapos sa ilang araw, siya rin ay ng mga tao, siya rin ay pagsasabihan, pero ng ibang mga salita, mga salitang masasakit. Ipako siya, ipako siya sa krus. At dito nais nating bigyan ng diin yung tinatawag nating pagpapakababa. Pagpapakababa ng ating Panginoong Hesus, na sa kabila ng katotohanan siya ay tunay na Diyos, hindi niya po ipinangalandakan na siya ay Diyos. Ito po ay halaw doon sa ikalawang pagbasa na mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. No? Ito po ay isang bantog na imno, no? Na hindi ipinangalandakan ng anak ng Diyos na si Jesus na siya ay Diyos, kundi kanya kumbaga ikinubli ang kanyang pagka-Diyos at siya ay naging isang lingkod, isang anak, isang lingkod. No? At siya ay natuto dito sa lupa sa pagsasagawa ng kanyang pagpapakasakit, natuto siyang sumunod. Hindi lang po sumunod, kundi sumunod hanggang sa wakas ng kanyang buhay dito sa lupa. No? Hanggang sa siya ay ipako sa krus at malagutan ng hininga. Napakalalim na mga salita, no? Alam natin na bilang Diyos, ang Diyos hindi kailanman mamatay bilang Diyos, pero sa isang mahiwagang paraan at talagang sa lalim ng pag-ibig ng Diyos, ang Diyos na nagkatawang tao ay dumanas ng kamatayan sa krus, no? At dahil dito siya ay iniluklok ng Panginoon, ng kanyang Ama, no? Ngayon, ang tanong sa atin ay, lagi-lagi naman natin itong ipinagdiriwang ang mga mahal na araw. Ano po ang magiging iba sa taong ito? At ito po ay nakasalalay sa atin. Kung tayo ay papupukaw sa pasyon ng ating Panginoon. Marahil meron sa inyo na marunong magpasyon, no? Ano po ba ibig sabihin ng pasyon? Ito po ay pagpapakasakit. Hindi lang po ito mistulang bagay na pangkultura o pang nakaraan, kundi ito ay pagsasalaysay ng kung ano ang dinanas ng ating Panginoon.
Magandang pagnilayan, ano nga ba yung mga maliliit at malalaking mga discomforts na aking natitiis sa aking maghapon, no? May mga tao na laging gusto alwan ng buhay, laging gusto layaw, ayaw masaktan, ayaw sumunod kay Jesus sa krus. Kumbaga, gusto lang nila sundan si Jesus kapag yung krus na yun yung nasa kanilang leeg, no? Kapag ito isang palamuti o aksesoryo. Pero kung ito ay isang totohanan ng krus, no? Iniiwasan ng marami. Tayo ba ay maging katulad ni Simon na taga Sirene? Magandang isipin yan kasi ang krus ang tanda ng ating pananampalataya. Tipo baga, sinasabi natin kapag tayo nag-aantanda sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bakit kaya ganon ang hugis ng ating pag-aantanda? Upang ipakilala sa atin at ipaalaala lagi na tayo ay sinagip, tinubos ng ating Panginoon Hesukristo sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay sa krus. Isang madugong kamatayan, kamatayang lipos ng pag-ibig at pagtalima sa Ama. Ano nga ba ang mga pagkakataong ako ay tumatalima sa aking Panginoon Diyos, sa ating Panginoon Diyos? At syempre, andyan yung paalala sa ating lahat, no? Lalo na sa mga andyan pa ang mga magulang na sundin ang magulang, no? Igalang ang ama't ina. At ito din ang nasa kaibuturan ng ipinakita sa ating pagsunod ni Jesus sa Ama. Na sana ang pagsunod ay makatulong sa atin upang lalong mapalapit kay Jesus, sapagkat nasa pagsunod ang ating pag-asa, nasa pagsunod ang ating pag-ibig. Tutal, lalo na ngayon, taon ng Hubileo, no? Taon ng pag-asa, na sana tayo ay umasa habang tayo ay sumusunod, tumatalima sa kalooban ng Diyos. At napakaganda kung sa bawat araw, alam natin ang kalooban ng Diyos, tayo mapasa Kanya, pero ito ay isinasa konkreto sa bawat araw. Nawa, kung meron man tayong kinakailangang danasin ng mga discomfort sa buhay, kahit man lang ito ay sa klima o kung ano man, ay ating batahin katulad ng pagbabata ng ating Panginoong Hesus. Lipos ng pag-ibig, pagpalain tayo ng Diyos. Amen.